Mas palalimin pa natin ang ibig ipakahulugan ng ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli. Ito ay mula sa huling bahagi ng pinag-usapan natin sa talinghaga tungkol sa may-ari ng ubasan na matatagpuan sa Mateo Kabanata dalawampu, bersikulo isa hanggang labing-anim. Masasaksihan natin sa istorya na ang talinghagang ito ay tungkol sa Diyos na nagbigay ng pagkakataon sa mga tao na magtrabaho sa kanyang ubasan o kaharian, at ang gantimpalang matatanggap sa pagsisilbi sa Panginoon ay buhay na walang hanggan. Pero syempre may problema. Tulad nga ng nabasa natin nung nakaraan, ang problema ay ganito. May nauna nang nagsilbi sa Panginoon. Pinakilala natin iyong limang magkakaibigan, di ba? Ang isa ay mas naunang nagsilbi sa Panginoon sa edad na labing walong taong gulang. Kaya noong namatay siya, mabibilang ang mga taon ng paninilbihan niya sa Panginoon. At ito nga ay umabot ng limampu't dalawang taon. Yung iba, apatnapu't anim na taon, dalawamput dalawang taon, at labing isang taon. Pero itong huli, apat na buwan lamang. Dahil saka na niya nakilala ng lubusan ng Panginoon sa edad na pitumpu o seventy years old na niya nakilala ang Panginoon. Nagsisi siya at nagbagong buhay. Pero matandang matanda na siya, di ba? Kung iisipin niyong mabuti. Kaya maiisip natin na ay parang huli na yata o nahuli na siya eh. Pero ang problema, nagreklamo ang unang nagsilbi sa Panginoon. Parang sinabi niya, Lord, fifty-two years akong nagsilbi sa'yo, tapos siya, huli na siyang nagsilbi sa'yo, eh bakit pareho kaming makatatanggap ng buhay na walang hanggan? Unang-una sa lahat, bakit siya magrereklamo? Eh nagkasundo naman sila sa Panginoon, di ba? Nabibigyan ng buhay na walang hanggan kapag nagtrabaho sa kanyang kaharian. Buti nga binigyan ka ng trabaho ng Panginoon. Buti nga binigyan ka ng chance na magtrabaho sa kanyang kaharian. Eh paano kung hindi? Sa tingin mo, mabibigyan ka ng eternal life? Hindi. Because you don't deserve it, to be honest. Ayon nga sa Roma, Kabanata tatlo, bersikulo dalawampu't tatlo, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At dahil nagkasala tayong lahat, we are all sinners. No exemptions, ha? We are all sinners in the eyes of God. Kahit pa kilala mong pinakamabait na tao sa mundo, nagkasala yan. Imposibleng hindi. Makasalanan tayong lahat at dahil nagkasala tayo, ano ang bayad sa ating kasalanan? Sabi nga sa Roma Kabanata anim, bersikulo dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Kita mo na, hindi ka nga deserving sa eternal life kasi makasalanan ka. Kaya ano ang ginawa ng Diyos para ang mga makasalanan na tulad natin ay mabibigyan ng buhay na walang hanggan? Sa Juan, Kabanata tatlo, bersikulo labing-anim, na ito yung pinaka-common na verse na kahit mga paslit na bata ay namemorya to, di ba? John three sixteen. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin nito, para hindi tayo mamamatay at mapunta sa kapahamakan, binigyan tayo ng pagkakataon na maisalba ang ating buhay sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos, kay Kristo, para ang mga undeserving na magtrabaho sa kanyang ubasan ay magiging deserving to work under Him in exchange of eternal life. Kaya ibabalik natin ang tanong sa mga nauna na sa pananampalataya sa Diyos. Bakit kayo magrereklamo? Dahil ba the same eternal life ang ibinigay? Eh kung iisiping mabuti, makasalanan din naman kayo and you don't deserve to be given. Pero binigyan kayo ng Diyos ng pagkakataon para magbago at magtrabaho sa Kanya. Baka isasagot nito eh kasi nahuli ka nang dumating. O kung huling dumating, hindi ba siya nagbago at nanampalataya sa Panginoon? Di ba nanampalataya pa rin siya? Nahuli nga siya, pero nagtrabaho pa rin naman at yun lang ang kailangan ng Diyos sa mga taong makasalanan. At saka try to evaluate yourself. Sa tingin mo, bakit nahuling nakilala ng kaibigan mo ang Panginoon? Bakit seventy years old na? Baka hindi ka rin nagtrabaho ng maayos. Baka hindi ka rin nag-share ng Word of God. Baka hindi mo rin ipinakilala sa kaibigan mong ito ang salita ng Diyos kasi ayaw mo siyang mabigyan ng eternal life. See? Makasalanan ka talaga. Gusto mo yata ikaw lang dyan sa langit eh. O sige, ikaw na lang dyan. Pero that's not how God works. Ang gusto ng Diyos ay maraming tao ang mailigtas mula sa ilog ng kamatayan. Gusto ng Diyos na magbago ka at manampalataya sa Kanya. Ito ang gusto ng Diyos. And this is not all about you. This is all about God's generosity. Kung ito ay unfair sa mata ng tao kasi mahilig naman kasi tayo sa pangungumpara sa iba, then okay, it's unfair. Pero hindi kasi ang unfairness ang focus. Hindi kasi ito tungkol sa'yo. This is all about God's generosity kasi gusto niya na mabigyan tayong lahat ng pagkakataon na mabago pa natin ang ating buhay at magsilbi tayo sa Kanya na kahit gaano pa kagrabe ang kasalanan natin sa mundo, kahit gaano pa kaitim ang ating budhi, may pag-asa pa tayong magbago. Tulad ng magbabarkadang ito. Ito, manipulator. Ito, mamamatay tao. Ito, hedonistic lifestyle. Ito, gangster. Ito, rapist. Sino ang deserving sa magbabarkadang to? Wala. Pero binigyan sila ng Diyos ng pagkakataon para magsisi, maniwala, magbago at magtrabaho para sa Kanya. Hindi pumunta ang Diyos sa mundo para sa mga taong nailigtas na. Pumunta ang Diyos sa mundo para sa mga taong makasalanan. Nauna ka man o nahuli, pareho kayong makasalanan. And you don't deserve eternal life. Pero dahil sa pagiging generous ng Panginoon, nabigyan kayong lahat ng pagkakataon na dapat sana ay wala. Ibig sabihin, ang Mateo dalawampu labing-anim, ang nahuhuli ay mauuna at ang nauuna ay mahuhuli. Gustong ipakita sa atin ng Diyos ang kanyang kagandahang loob, ang welcoming spirit sa lahat ng tao. Hindi tulad mo na parang gusto mo na ikaw lang mag-isa sa langit. O, nagreklamo ka. Sige, ikaw na magaling. Ikaw lang ang nailigtas. Pero that's not how God works.
Mas nangingibabaw ang kanyang compassion. Kaya sa mga nasa itaas, mahuhuli. That means you should welcome the new arrivals. Dapat sana maging masaya ka kasi may bagong kaluluwa na nailigtas mula sa kamatayan. Dapat sana ay walang pagkukumpara kasi pareho naman kayong mula sa pagiging makasalanan. Sa mga nahuling dumating, tatanggapin kayo at isi-celebrate ang inyong pagdating. Kaya sa itsurang ito, it's not about maghihilahan kayo. God just wants everyone to be equal. Tulad nga ng sabi natin, ang bersikulong ito ay hindi tungkol sa'yo. It's all about God and His generosity. Hindi ikaw ang main character ng story. Kaya nga, ang pamagat ay ang talinghaga tungkol sa may-ari ng ubasan. Siya ang main character. Ang Diyos ang main character, no? Ang may-ari ng ubasan, hindi ikaw. Feeling ka naman. Kaya sana ay naging maliwanag sa atin ang bersikulong ito. Kung hindi mo nauunawaan ang Diyos dahil sa bersikulong ito, then that only proves na tao ka at siya ay Diyos. God's thoughts are unfathomable. His ways are different from our ways. Kaya kung mauunawaan mo kaagad ang Panginoon, kung ganoon lang pala siya kadaling unawain, aba, baka hindi siya Diyos kung ang utak niya pala ay tulad lang ng mga hayop na makikita natin sa mundo. Parang ayoko na yatang magsamba sa simple-minded na Panginoon. Pero dahil mahirap siyang unawain, dami pa nating tanong na gusto nating masagot niya, kaya sigurado ako, tunay siyang Diyos na dapat kong sambahin. Kaya sa bersikulong ito, it's up to you kung magtatrabaho ka sa Panginoon o hindi. Basta ngayon, binigyan ka ng pagkakataon para magbago at maniwala sa Kanya. Hanggang sa susunod!